Magandang magandang araw sa lahat. Ayan, ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapag video, nakakapaggawa ng vlog. Kasi minsan talaga tinatamad ako, no? Pero itong video na to, guys, marami to eh. <laughs> Pinaghalo-halo ko lang. Eto nga guys, walking na naman tayo. Sa umaga kasi mas maganda talaga mag-exercise sa umaga kaysa sa gabi. Sa totoo lang. At saka dapat tuloy-tuloy yung pag-exercise natin, pag-walking natin. Kasi iba po talaga yung feeling pag matagal ka nang hindi nakapag-exercise. As in, nagbabago po talaga. Hindi naman sa bumabalik sa pinakauna, pero as in, mas lalo tayong nahihirapan pag hindi tayo mag-exercise. Ganito ang kagandahan dito sa probinsya, sariwa ang hangin, maganda ang kapaligiran, tingnan nyo naman, may mga manok-manok pa. Tsaka kulay green. <laughs> Mga puno, may mga ibon-ibon sa taas. Nakaka-relax din. At yan yung ibang video na medyo paulan na. <laughs> Pero naglakad pa rin ako, guys. Kaya yung lakad ko, nasasanay ako sa ganyan. Ano ba yan? Yung hindi na ako usually naka-rubber shoes. Sanay na ako sa daal shoes. Kaya yan na lang ang ginagamit ko. Nagwo-walking lang naman talaga ako at konting stretching. Yan. Medyo hirap pa, pero sige lang. Actually, ang bigat pa talaga yung pakiramdam ko sa totoo lang. Kaya kayo guys, kahit mabigat pa yung pakiramdam nyo, tuloy-tuloy lang tayo, huwag tayo tumigil kasi mas bibigat yung pakiramdam nyo pag hindi nyo in-exercise yung sarili nyo. Kayo lang din ang mahihirapan, hindi naman ang iba, kundi kayo lang din. Kaya dapat tuloy-tuloy lang at magtiyaga, mag-exercise para sa kapakanan nyo din sa sarili nyo. Makikita nyo dyan, guys, hindi actually maayos yung lakad ko. Minsan nagko-cross, minsan naman okay. O, yun o. Minsan, ewan. Basta ganun. Hindi pa rin okay yung lakad ko kahit ang tagal ko na naglalakad. Kasi hindi naman magic yung sakit natin na ilang lakad lang, eh okay na tayo. Hindi. Minsan naman, pag naglalakad ako, tas habang tumatagal napapagod ako, nag-iiba yung lakad ko. Kaya nag-try ako sa kalsada maglakad. Tingnan niyo naman, as in, ibang-iba na parang sobrang bigat dito sa right ko kasi andyan yung affected. Parang nahihila ako sa right.
Ayan, nakikita nyo. Kasi iba na talaga yung lakad ko, especially sa kalsada kasi ang tagal ko nang hindi nakapag-practice sa kalsada. Kaya kayo guys, kung saan kayo unang nakapag-practice hanggang sa naging okay kayo, itry nyo yung kalsada, as in iba talaga. Lalo na ako, ang tagal ko nang hindi nagpa-practice sa kalsada, so ang laki ng pinagbago ko. Sa totoo lang, sobrang bigat dyan. <laughs> Medyo okay-okay lang yung ano ko, yung confidence ko dyan kasi <laughs> walang sasakyan. Pero pag may sasakyan ako, umaawak na ako sa asawa ko. At saka ganyan na probinsya, tingin nyo, ang ganda ng bukid, oh. Yun lang, lakad-lakad lang talaga ang ginagawa ko. Kasi sa balance kasi ako nagpa-focus. Kasi dun ako natetenga sa balance. Iba-iba kasi tayo guys ang nararamdaman, ang nahihirapan. So sa iba okay ako, pero dito sa balance ko talaga sobrang hina. At yan, pumunta pala kami ng dagat. Nakita niyo na yan. Pinakita ko lang <laughs> ulit dito sa video. Hindi ko lang alam kung yung ibang ano natin, kaibigan na ka-stroke, eh, nakita niyan. Kaya nilagay ko rin dito sa YouTube. At ayan, dyan lang kami. Sa Dulag yan eh. Dulag Leyte yan eh, sa dagat. Ang laki ng mga alon. Oo, pasensya na kayo sa ano ha, sa camera kasi hindi maayos yung pagkakahawak ko. Parang lasing pa ako maglakad. Ako kasi naghahawak niyan. Ayan, at saka medyo madilim-dilim kasi medyo paulan ata yan eh. Yan yung mga time na may bagyo sa Manila ata, may parating na bagyo. Buti lang eh nakapaglakad-lakad ako dyan kahit papaano. Ayun oh, parang lasing ako <laughs> dyan. Kasi naman, yung hangin, diba? Iba yung hangin sa dagat. So, as in, nadadala talaga ako ng hangin. Pero, okay naman siya at least sa tagal-tagal na panahon, nakapunta ako dyan kahit papaano. At nakapag-enjoy-enjoy. Ayan, sama-sama din tayo, huwag tayong magmumuk sa bahay. Pumunta din tayo sa ibang lugar, sumama tayo sa mga kaibigan natin. Yung syempre mapagkakatiwalaang kaibigan. So, hanggang dito na lang, basta enjoy tayo. At huwag tayo sumuko sa laban. Tuloy-tuloy lang yung pag-exercise. Huwag tayong tumigil. Next time ulit po. Bye-bye.